Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay tinanong naman ni KALINGAP RAB si Ate Carla kung ilan nga ang tsansa ni Kuya Jomar sa kanya. Sabi naman ni Ate Carla ay 7. Kaya naman nagtanong ulit si KALINGAP RAB kung bakit 7 out of 10 ang chance ni Kuya Jomar sa kanya. Sabi ni KALINGAP RAB, kaya daw ba 7 kasi yung sobrang 3 ay ibig sabihin 3 years na lang maghintay si Kuya Jomar? At nagtawanan silang lahat.
Not bad, 7.
At least hindi 1.
Oh, ay, alam naman kung 1 ba? <laughs> Ah, tatlo na lang, tatlo na lang.
Tatlo na lang.
Ibig sabihin, 3 taon na lang.
Ay, ang tagal pa rin. Di ba pwedeng tatlong?
Bakit 7, Carla?
Basta 7, sige.
Bakit 7?
Saan ako nagkulang?
Bakit 7 yung chance? Follow up question.
<laughs>
<laughs> Bakit 7?
Kasi po ano,
Ha?
Kasi,
masabi naman po yung mga effort niya.
uy,
Uy! Ano pa?
ano pa? Meron pa? Sige na.
Meron pa ba?
Sabihin mo. Ibulong mo na.
Ano pa?
Ano pa? Ano pa?
Siyempre po yung, kasi yung katangian niya, mabait, tas hindi naman po mahirap ang gusto sa
Mabait.
Hindi mahirap magtago.
Kaso siya nahihirapan.
Ha?
Huh?
Ba't ka nga <laughs> Ba't ka pala nahihirapan? Ano?
Ano na lang yung kulang? O sige, ano lang yung kulang?
Oh, sige, ano na lang kulang.
Ibulong mo na. Bulong. Ano na lang yung...
Madami pa daw.
<laughs>
<laughs> Ano lang kulang?
Pogi.
Ay!
Oh?
Kulang sa pogi!
Mali po.
Grabe naman.
Ah, pogi pa. Pogi din.
Opo.
Ah, kala ko yun yung kulang sa'yo.
Akala ko yung ulok mo lang. <laughs> Parang hirap yung ihabol. <laughs> Grabe. Dami nga nagkakagusto sa akin.
Uy!
Uy! Joke lang.
Uy!
Aray ka lang talaga.
Kung ano, 7, ano pa ano yung missing 3 points?
3 points. Opa.
Ano yung, paano makumpleto yun?
Siguro po, hindi pa naman po ito yung tamang panahon po.
Ah, so baka mga pag 35 mo.
Ah. Uy! 5 years pa, bro.
Meron pa.
May isa pa.
Last na?
Last na to.
Oh, last. Sino na? Ikaw?
Ako na.
Kalamansi.
Eh, 14.
14.
14.
Kalamansi. Kalamansi.
Easy lang yan, oh.
Ay, para kay Carla to eh. Madali lang naman to.
O, sige.
Kay Carla pala tong 14.
Okay, Carla.
Ah, kasi may mga nababasa tayong comments, ano? Ano lang to, easy lang.
Ano yun?
Totoo bang magbabago ka after ng mapabahayan ka? Kasi may mga ganong comments eh.
Magbabago.
Oh, magbabago siya pag napabahayan na.
Sige. Anong klaseng pagbabago?
Anong
Sige.
Tinanong din ni KALINGAP RAB kung magbabago daw ba si Ate Carla dahil ngayon na marami na siyang supporters, fans at mga club na sumusuporta sa kanila. Sagot naman ni Ate Carla ay hindi pa rin daw siya magbabago. Kung ano daw siya nakilala nila KALINGAP RAB at ng buong Kalingap team noon, ay papanatilihin niya pa rin na ganun pa rin ang ugali niya, na humble at talagang mabait sa kanyang mga kausap, pati na rin mahiyain. Kaya naman naging proud si KALINGAP RAB kay Ate Carla dahil napakaganda talaga ng attitude nito simula umpisa pa lamang.
parang ganon.
Mm.
Anong sagot mo doon, Carla?
Hindi po.
Hindi.
Hindi. Paanong hindi?
Paano? Bakit? Bakit hindi?
Bakit? Oo. Saan ka hindi magbabago?
Kasi,
Siyempre po yung kung ano ako nung nakilala niyo, siguro ganun pa rin po ako.
ayun.
Yun.
And so far, gano'n naman si Carla. Ang nakakatawa kay Carla, kahit sino sa atin, ina-approach ni Carla, ano?
Oo naman.
Kahit si Arjun, kahit sila Ato, sila ano, diba?
Mm, oo.
Yun ang ganda.
Oo.
Kumbaga, ang respeto mo sa tao dapat pantay-pantay.
Hindi siya select. Mm. Mm.
Kasi lahat naman kami nag-e-effort sa pagtulong, sa pag, ayan, pag ano ng mga ayuda, pagpunta, pagbisita.
Mm.
So, hindi lang ako ang kailangan respetuhin, pati na rin ang buong team.
Buong team, oo.
Yun. So, yung nakita natin kay Carla, kaya napakabait ni Carla.
Deserve.
So, tapos na ang ating challenge. Kung nabitin kayo, may part 2 tayo kung gusto niyo ng part 2, ha.
Uy! Part 2.
Kailangan.
<laughs>
Ayan.
Sila na lang, oh.
May, comment nyo na po kung gusto nyo ng part. So, thank you, thank you, thank you, mga kalingap.
Opo.
So, alin ba dito yung ano? Ba't andito sa baba?
Mas ano dito, mas makakatipid
<coughs> Pero yung lupa nila, saan ang lupa nila?
Hanggang dito, itong tansi na to.
Hanggang doon.
Oo.
Ang laki.
Kaya nga, dalawang ano pa nga yan, kung tutusin. Dalawang bahay yan.
Ang laki ng bahay nila.
Malaki ang lote nila.
Ang lote. Pero yung bahay kasi laki ng yun.
Nung kina Milka, tatlong kwarto lang ito.
Yun! So, yan mga kalingap, ano?
Ang pagkakaiba nito, ito magiging tatlong kwarto.
Kasi tatlo yung kwarto.
Tatlong kwarto.
<clears throat>
Pero sa lawak ng salas, tapos sa laki ng kwarto, same nung kay Milka.
Same lang. Same lang nung kina Melka. So, yun lang po mga kalingap. Ano? Siyempre, sana maintindihan niyo po. Huwag po kayong magsiselos, magtatampo. Pero ganun po talaga. Kailangan natin ibalik yung mga effort, yung effort nila, no, ni Carla. At yung supporters na naghihintay sa kanilang pabahay is dapat hindi natin biguin. So tatlo po ang kwarto ni Carla, may sarili siyang kwarto. Kaya, so ayun. Sinisimulan na po ngayong araw din ang bahay ni Carla.
Tapos, yan, kapag naka, ano na siguro sila, Mac, ng pundasyon, mali-out na rin tayo sa bahay mo. Ano?
Ayun, maraming salamat.
Ayun. <laughs> So, after ito,
Hindi nagtagal ay natapos na nga rin ang kanilang Q&A kaya naman nag-break time muna sila. Nagulat naman si KALINGAP RAB dahil talagang pinaghahandaan ng pamilya ni Ate Carla ang mga ipapamerienda nila sa buong Kalingap sa tuwing pupunta sila kila Ate Carla. Nagulat nga ito dahil ang binili ng papa ni Ate Carla ay isang balot ng spaghetti, lumpia, carbonara at iba pang mga handa na para talagang may birthday. Napaka-thankful din ng Kalingap dahil ganito ang pamilya ni Ate Carla.
mga pundasyon sila, kay Mac Mac, ano po tayo. Mali-out naman tayo dun. So, ay, merienda na muna daw tayo. Tara. Break time, break time, mga bre, break time. Wow! Ba't ang dami? Grabe. <laughs> Sino may birthday? Ay, oo nga pala. Happy 5th monthsary. Tara. Bro, buksan nyo na. Ito, masarap to. Bro, happy 5th monthsary sa inyo, ah.
Ayun po. Thank you, thank you.
Road to anniversary na.
Malapit na na. Thank you, thank you.
Road to first anniversary.
Team Jomcar 18, maraming maraming salamat po. Sa Team Jomcar Community, maraming salamat po. Salamat po sa
Happy 5th monthsary po, Team Jomcarl 18.
Team Jomcar 18.
Thank you so much po sa lahat.
Mm.
<laughs>
<laughs> Oh. Happy 5th monthsary po sa Team Jomcar 18. Opo. Kila Tita Yang, Tita Cora, sa mga admins and members po, maraming maraming salamat po. Actually, sobrang dami niyo po. Di na po namin maisa-isa. Mm. Meron ka?
To all admins and members of Jomcarl 18, Jomcarl Community, and Rina's Community, Team Puyaters, Taiwan, Team Jomcarl, and to all Jomcarl supporters.
Mm. Opo.
At sa lahat po ng genetics fans na sumusuporta sa Jomcarl.
Opo. Oo, happy first monthsary.
Thank you so much po. Ma'am Chiang, thank you po.
Opo, sa lahat po ng oo.
Tita Baby, Tita <laughs> Baby Roda, thank you po. Ma'am Jenny, Tita Denmark of California, Tita Sydney Girl, Tita Chi, Tita Shi Salcedo, Tita Olive, Tita from West Coast, California, Tita Loida, Tita Early, Tita Irene Rivera, Tita Marites Gavara, Tita Connie Foster, Tita Lori Vergara, and Tita Jessa Di Pino, Tita Jean Olenio.
Mm.
Thank you so much po.
Si Tita opo.
Tita Alona, thank you so much po.
Alona? Ewan ko na Sige po. Madami pa po yun.
And the rest na hindi ko po nabanggit yung pangalan. Thank you so much po.
Mm. Sa ano na po yun, parang thank you po sa lahat ng Team Jomcar 18. Meron po kasi sa Taiwan, sa Hong Kong, sa Dubai, UAE.
Opo. Canada.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!